Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno at maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin naman po ang inyong reaksyon, suhestyon at opinyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Pag dumadating ang ganitong panahon sa buong taon ay problema nating lahat ang traffic. Sumasakit ang ulo ng lahat ng tao kapag dumadaan sa ating mga kalsada. Meron naman tayong katuwang para lunasan niya ang problemang yan. Alamin natin dito sa dako ng Quezon City kung sino yung mga yan at kung paano natin matutulungan ang mga katuwang nating ito para mapagluwag po ang daloy ng ating trapiko. Magbabalik ang APRUB.